So mga ka-video, andito po tayo sa TV po. Andito po tayo. So, ngayon, andito po ako sa TV ko po. Tapos, ay po yung susi. Sobrang ganda po ng susi. Pero, wag na ito papaandarin. Baka wala kayong kasama. Wag na ito, ano to eh. Papaandarin. Kasi delikado po ito. Sobrang bilis po. Tapos papakitaan ko po kayo. Ayan po. Ito po yung pangbomba niya. Ito po. Sobrang lakas po ng bomba na to. Baka mamuya lang po ito. Mamuya lang po. Mamuya lang po ito. Sobrang muya lang. Tapos ito, lilinisin po natin maya-maya na. Maya-maya maghugas po ako magkamay. Ayan, sobrang init po siya. Ayan po. Ayan po. Sobrang tigas po niya. Baka ginanunan niyo po siya. So mga ka-video, andito po tayo. So, dito po ito. Sakay po ang gulong. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, seven. So, ayun na. Kunyari, itong tindahan. So, mga ka-video, ito na ang tindahan. Ito, nakakabina tayo. Tindahan natin. Tindahan ng mga store. Nakabina po tayo. Sobrang, sobrang ganda po na ito. Tignan niyo po yung shop. Ang ganda po. Ay po. Tapos, bawal po andarin ng walang kasama. Mamamatay po kayo. Baka namataw, nakabina pa ako ng susi. Yun po.